Mga talata sa Biblia tungkol sa lakas. Isaias Kabanata 41, talata 10, "Kaya huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo, huwag kang manghina, sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan kita, aalalayan kita ng kanang kamay ng aking matuwid." Ikalawang Korinto Kabanata 12, talata 9. Ngunit sinabi niya sa akin, "Ang aking biyaya ay sapat na para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Kaya't higit akong magmamalaki ng may kagalakan tungkol sa aking mga kahinaan, upang ang kapangyarihan ni Kristo ay manatili sa akin." Ecclesiastes Kabanata 4, talata 9. Mas mabuti ang dalawa kaysa sa isa, sapagkat sila ay may mabuting gantimpala sa kanilang pagpapagal.
Unang Tesalonika Kabanata 5, talata 11. Kaya't palakasin ninyo ang loob ng isa't isa at palakasin ang isa't isa, gaya ng ginagawa ninyo ngayon. Santiago Kabanata 5, talata 16, kaya't ipagtapat ninyo ang inyong mga kasalanan sa isa't isa at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Ang panalangin ng isang taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Lucas Kabanata 18, talata 1. Pagkatapos, isinalaysay ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang talinghaga upang ipakita sa kanila na dapat silang laging manalangin at huwag sumuko.
Mga taga-Roma Kabanata 15, talata 4, sapagkat ang anumang nasulat noon ay isinulat upang turuan tayo, upang sa pamamagitan ng pagtitiis at pagpapalakas ng loob na matatagpuan natin sa mga kasulatan ay magkaroon tayo ng pag-asa. Mateo Kabanata 4, talata 4 Sumagot si Jesus, nasusulat, hindi lamang sa tinapay mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Mga taga-Roma Kabanata 5, talata 3 hanggang 4. Hindi lamang iyon, kundi ipinagmamalaki rin natin ang ating mga paghihirap, sapagkat alam natin na ang paghihirap ay nagbubunga ng pagtitiis, ang pagtitiis ay nagbubunga ng katatagan, at ang katatagan ay nagbubunga ng pag-asa.